Okay guys, ang video natin ngayon ay patungkol sa paggawa ng charcoal briquettes. So paano nga ba ito gawin? At paano tayo makakatipid sa uling? Bueno, samahan niyo ko guys at tingnan natin kung paano gagawin. Okay guys, ang unang gagawin natin ay ipunin natin ang mga sobrang uling na panggatong at ipunin ito lahat. Pagkatapos na makolekta ang lahat ng mga durog ng uling, siyempre kumuha ng kahoy para gawin itong pulbos. So tiyakin guys na ito ay durog na durog para maging pulbos siya. Ayan na guys, pagkatapos na mapulbos yan, so ang sunod na gagawin natin ay ihihiwalay natin yung malalaki doon sa pulbos, kagaya ng inyong makikita. So tiyakin guys na ito ay walang nakahalo na malalaki. Mahalaga na ito ay durog na durog para maganda ang pagkahulma nito guys. Okay. So matapos guys na maiwalay yung malalaki sa pulbos, so yan na siya guys. Ang sunod naman natin gagawin ay lagay ito sa plastic, matapos ay timbangin. Makikita nyo, 1.5 kilo siya guys. At pagkatapos niyan guys, kumuha ng cassava flour, timbangin ito sa timbang na 200 grams. Ayan. Tapos lutuin ito. Gaya ninyo makikita. Kapag luto na siya guys, so sticky na siya, ihalo natin siya sa pulbos na uling. So checkin guys na ito ay nakamix ng husto sa uling, yung linuto na cassava flour.
So kapag nahalo na siya guys, so titingnan natin kung pwede na siyang mabilog. So, ganyan guys. Kapag ganyan na siya guys, pwede na siyang gawing briquettes. So ihanda na natin yung hulmahan. Gumamit ako ng diunan na PVC at yun ang gagawin nating molding. Siyempre gagamit tayo guys ng pukpok. Oh, para pumukpok sa ano,
Hi, Chel. Okay.
para masiksik ito ng husto. Oh, so ganyan ang makikita nyo. Pagkatapos guys, ganyan ang lalabas. Ganyan guys yung kalalabasan niya. Ulit-ulitin ito guys hanggang sa matapos, hanggang sa maubos ito na maging ganyan. Ayan, ang dali lang guys. Dahil wala tayong machine, kaya ganito yung paraan ng paggawa natin. Ginawa natin ito sa paraan ng mano-mano. Guys, ang dali lang. So yan na nga guys, tapos na yung lahat na ginawa natin. Yan na yung pre-finished product natin. So ang gagawin natin guys, ibibilad natin ito hanggang sa matuyo. Kapag tuyong-tuyo na siya, pwede na natin gamitin. Salamat sa inyo guys na panonood. Pakisuyo na i-share ito para makatulong din tayo sa iba. Salamat!